Ito na nga mga ka-idol, nakaalis na tayo ng garahe. Na tinawagan na pala tayo ng ating helper mga ka-idol. Pupunta na tayo sa C Y nga. Ma- magdamag at maghapon mga ka-idol. Ngayon lang tayo papasok ng C Y mga ka-idol. Alauna na mga ka-idol. Ayan, magdagdag traffic pa mga ka-idol yung ano, C-Box. Ayan mga ka-idol, sa, sa, yung mga chassis mga ka-idol. Meron pa nga nakasalubong na ano mga ka-idol, na bombero nagmamadali. Eh ako nagmamadali rin, baka maunahan ako sa ano, sa pila, butas. Buti na lang mga ka-idol. Uh, nandun yung painante ko, sinarado daw yung gate. Eh mga ka-idol, may sasalubungin tayong ano, nag-counterflow pala yung ano, bombero mga ka-idol, nagmamadali. Tignan nyo mga ka-idol, nandiyan pa. Tapos may pasaway pa mga, may kotse pa mga ano, kaya, eh, masama mga ka-idol, ginawa pang parkingan yung ano eh, yung gilid eh. Ayan mga ka-idol, dapat ikot-ikot muna mga kabady. Sa bagay mga kabady, hindi naman masisisi yan kasi grabe kasi traffic dyan sa C-Box. Ayan mga ka-idol, nasa lubong na pala natin yung ano, ayan ang bombero mga ka-idol. Huminto na nga ako dyan para give way mga ka-idol, para mapuntahan nyo na yung nasusunugan. Ayan, ayan. Ito pa, may pasaway pa na ano. Tumawid pa talaga. Napakamot na lang ako sa ulo kasi yun mga ka-idol, na traffic na nga tayo. Kasi nagmamadali nga tayo para makapasok tayo kagad sa bungad. Mga ka-idol, ito, dalawa yan mga ka-idol. Oh. Pinaatras pa natin yan. Sige Manong Guard, bilisan mo Manong Guard, kasi nagmamadali ako. Tingnan mo mga, oo, mga kabayan, mga ganyan mga senyasan, mga mabilisang senyasan.
Oh my God.
Tingnan mo, oh. Oh, pasok agad, ay, nagmamadali ako mga kabady, mga katropa. Natagalan pa nga dyan, tingnan nyo mga kabady, hindi siya pinasingit. Buti na lang, pinasingit siya ng L B C. Tingnan nyo mga kabady, ayan, haharurutin na natin yan para makapasok na tayo sa ano, F G B mga ka-idol. Ayan mga masamang palad mga ka-idol. Sa sobrang traffic na yan. Meron akong jeep na sa lubong mga ka-idol. Siya pa ang galit. Siya na nga nag-counterflow. Hindi ko na nga tinutukan. Siya pa galit mga ka-idol. Tingnan nyo naman mga ka-idol. Oh. Ayan o, e-bike. Counterflow. Eh ngayon alam niya nagsisignal light na papasok ako dun sa ano, gate. Pinara na siya, yung painante ko nasa kanan. Tingnan mo. Yung counterflow, you know. Bubuelo ko, hindi ako makapasok dyan pag di ako bumelo. Yan pa mga ka-idol, galit pa siya oh. Oh, pakinggan niyo sasabihin niya mga ka-idol. Siya pa galit mga ka-idol. Mga kabady. Kaya, dapat daw binangga ko na siya. Loko-loko pala siya eh. Naghanap pala siya ng disgrasya mga ka-idol. Mga kabady. Eh kung binaba niya yung ano niya, yung mga pasahero niya, binangga niya sa poste yung jeep niya. <laughs> Idadamay pa ako eh. Banggain ko na lang daw siya. Eh samantalang siya man ang may mali. Counterflow. Ayan, papasok na tayo mga ka-idol. Mga kabady. Ayan. Tingnan nyo naman.
Hirapan pa pagpasok kasi tingnan yung mga kabady. Ayan mga kabady, oh, di, oh. Oh, di ba? May nakaharang pa. Diyan ako papasok sa may gitna. Ayan. Alanganin pa yung bukas yan. Binuksan ni, ng helper ko sa gilid. Para makapasok ko dito banda. Yan. Ano ba? Maluwang-luwang. Oh, di ba? Ah, ganyan batik ang mga helper. Alam na kagad kung kakasya o hindi. Tignan nyo naman mga buddy. Hay, sa wakas, nakapasok din. After ten years, grabe. Kahapon pa kami nakapila rito. Ngayon lang nakapasok. Kinabukasan ng hapon. Alauna, mag alas dos. Oh, di ba? Pakyut naman tayo dyan. Konting pakyut. Tapos seryoso. Kala mo tunay eh. Tingnan nyo naman. <laughs>